Anong ganap sa mundo ng showbiz? Isiniwalat ng talent manager na si Ogie Diaz ang sinabi ng kanyang source tungkol kina Daniel Padilla at Andrea Brillantes. Nilinaw naman niyang hindi pa ito confirmed. May kumakalat din aniyang chika na hiwalay na ang KathNiel at ang dahilan daw ay si Andrea.
Talagang pinag-uusapan sa social media, yung ngang diumano ay hiwalayan ni Kathryn at ni Daniel, na ang dahilan daw ay si…
Sino?
Eh, siyempre hindi naman to confirmed. Kaya dapat marinig din natin ang panig nila. Kasi nili-link si Daniel kay Andrea Brillantes.
Dagdag pa niya, pinagselosan umano ni Kathryn si Andrea. Nagkikita rin umano ng palihim si Daniel at si Blythe.
Na may nagchika pa sa akin na nagkikita ng lihim o pasikretong nagkikita si Daniel at si Andrea. Sabi ko lumang tao si Daniel eh. So medyo may pagka-conservative yun. Po si Daniel ah. Kasi talagang grabe din niyang mahal si Kathryn.
Matatanda ang unang itsinika ni Ogie na ayaw umanong makasama ni Kathryn sa project si Andrea.
Sabi niya, eh di ba nga dati sobrang crush ni Andrea si DJ. So tapos parang somehow na-link yung dalawa.
Ano sa palagay mo? Nagkikita kaya talaga ng palihim si Daniel at si Blythe?